Magandang gabi mga kapighters, mga idol, mga busing. For today's video, magbuhos kami sa frozen area room, frozen bodega. Yan, ito yung aming bubuhusan. Shout out sa lahat ng mga ating mga subscriber dyan. Okay mga kapighters. Okay mga kapighters, dumating na yung ating uh, mixer truck at nakasit up na rin yung ating line pump. Hindi kami gumagamit dito ng uh, pump crate dahil hindi na makapasok sila dito sa loob yung hose nila. Line pump aming ginagamit yan. Nag-sit up na sila ng mga tubo sa line pump. Dito kami magbubuhos mga kapighters yung uh, frozen room o frozen bodega. Dito dinadala yung mga produkto na kailangang i-frozen. Kaya kung makikita natin yung aming bubuhusan, may nilagay na foam para hindi sisingaw yung init sa ilalim. Hindi maapektuhan yung room natin pag uh, mag-operate na. Kaya binabalot yung sahig o flooring or nilalagyan ng foam katulad niya, no. Kibali tatlong area yung bubuhusan namin. Dito sa gitna, uunahin namin yan yung may mga tubo na. May mga uh, nakasit up na na tubo sa line pump natin. At sa bawat gilid, lagyan namin ng blue sack para hindi matalsikan ng uh, mga halo or simento dito dahil uh, mahadumi pag hindi lalagyan. So mga kapiters, buga na tayo. Umpisa na ang ating buhos. Ang thickness sa ating buhos dyan is ten centimeters. Yan, binugahan na ng ating line pump. Sa pagbuhos nito mga kapighters, kailangan doble ingat tayo na hindi mabutas yung uh, foam na nilagay para hindi maapektuhan yung ating temperature pag mag-operate na, dahil ito ay para room ito na naka-frozen, hindi sumisingaw. Kailangan walang singaw ang ating buhos dito or flooring. Okay, andos mga kapighters. Kailangan dito mabilis yung ating kilos dahil ang lakas ng buga ng ating line pump dito. Yan, pinapantay na namin yung masa, halo mga busing. Okay, dito tapos nagbuga yung unang area, unang room na aming binubuhusan. Yan, puno na yan sa masa, pinapantay na lang. At dito, isusunod naman natin sa kabila.
Yan, dito. Ito naman ang ating susunod na bubuhusan. Uh, sinisit up na nila yung mga tubo sa line pump para dyan naman tayo magbuhos. Mga kapighters, dito na area, tapos na natin pagbuhos. Dito at saka dito. Ayan. Ito yung frozen room na ating binubuhusan ngayon. Yung pangatlong area nandun sa dulo. Doon. Yun na yun ang last nating bubuhusan na room. Frozen room. Yan, ito na ang last. Malapit na itong matapos. Pang last ball na room ito na aming bubuhusan. Bago pa lang binubugahan. Malapit na yan.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only
Ayun mga kapighters, tapos na namin buhos yung pangatlong uh, area. Ayan. Ito yung uh, frozen room. Para to sa mga lalagyan ng uh, karne storage frozen room. At sa ngayon mag Mag-trowel na kami. Itong trowel namin dito. Yan, ito yung una namin binuhusan. Magta-trowel na kami mga partner, mga busing, ka-fighters.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power.
Trowel na tayo mga ka-fighters.
Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
So yan, Dre, mga ka-fighters. Tapos na dito ng area. Ibali, tatlong area kasi itong aming binubuhusan. Ito yung pinakamalaking area. Tinatrowel pa namin mga ka-fighters. Kasi smooth finish yung uh, buhos namin dito. Yung flooring namin dito, smooth finish. Balikanan pa nakausa.
So mga ka-fighters, sa wakas natapos na rin ang aming buhos dito sa uh, aming binubuhusan na frozen room. Yan, kibali uh, frozen area to mga ka-fighters. Yan na yan, finish yan, smooth finish. Ayan. Sa hindi pa nakasubscribe dyan, asahan ko niyo yung subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para update kayo pag may bago akong video i-upload. Thank you sa inyong lahat mga ka-fighters, sa aking mga subscribers. Salamat. Ito yung Area one. Bye-bye. Thank you. God bless.